Idineklarang dead on arrival sa pagamutan ang rider ng motorsiklo na si Mark Janel Otab. Ito'y matapos makabanggaan niya sa Barangay Road ng Barangay Puro, Magsingal, Ilocos Sur ang isang motorsiklo na minamaneho ni Ronaldo Oxiano, twenty-five anyos.
Sa medyo madilim yung lugar at pareho rin walang ilaw, ayun, nag face to face sila na nag-cause ng pagkamatay ng isang driver na si Mark Janel Ricamuro Pab, yun ang namatay. At saka yung isang driver naman ay nandun pa, naka, nandun pa sa hospital, sa Gabriela Silang General Hospital, at nung nag, nag-follow up kami kahapon, sabi naman nila na baka, baka daw maputulan din ng kamay at saka isang paa.
Naitakbo pa sa pagamutan ng dalawa at napag-alamang lasing ang mga ito nang maganap ang banggaan.
Sabi naman dun sa Tolentino Clinic na pinagdalhan sa kanila, pareho daw sila na positive sa alcoholic breath.
Wala ring ilaw ang kanilang mga motorsiklo kaya hindi nila nakita ang isa't isa nang maganap ang banggaan. Patay ang isang angkas na babae habang apat ang sugatan sa banggaan naman ng motorsiklo sa Sitio Naguilian sa Barangay San Gregorio, La Paz, Abra sa bagong taon, pasado alas dose trenta ng tanghali kahapon. Sa investigasyon, binangga umano ng motorsiklo ang isang motorsiklong papaliko papunta sa kabilang gilid ng kalsada. Nasa pagamutan ang tatlong sakay ng motorsiklong nabangga habang nagpapagaling pa ang rider ng motorsiklo na umano'y nakabangga. Nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.